zero three na pala yung mga kahimtang namin dito. Sobrang bilis talaga yung mga pangyayari mga doy.
Ako lahat ang masama? Ikaw ang mabuti?
Sorry, sorry.
Kaya sinabihan ko sa kanila na kuntis tayo dyan sa pagong na yan. Ang lagi nyo lang tatandaan, basta nandito lang ako sa likuran nyo. Hindi ako pwedeng nasa unahan. Alam nyo naman siguro yun kung why, bakit ganon. Pero kalmahan mo lang yung pututoy mo kasi yung mana ko mukhang nahurot na to. Grabe naman talaga tong Phoveus na to. Sobrang likot, parang may bulati man siguro to sa katawan.
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Uy, Gerot, backyard ka muna doy kasi wala na talaga akong mana. Wala na talaga akong maitabang sa'yo dyan. Nako po, hindi ka kasi marunong lumantaw sa kalihukan din sa kakampi mo. Uy, Yin, ano bang ginagawa mo dyan? Napakalayo ng napuntahan mo. Masyado kang overestimated. Dakpan ka tuloy.
Tindakan lang yan eh. Hi.
Sabihan ko na yung mga kampi ko dito na dito na tayo sa pagong kasi luging-lugi na nga tayo. Kailangan makuha natin tong pagong na to. Kaya dumating yung core namin si Yin. Kaso ang ginawa niya mga doy, nag-ultimate man hinuan siya. Ay grabing pangutok mo, sino mag-retry dito doy? Pagong yung target natin pero iba yung tinatarget mo. Ay nako, sus Mariosep talaga. Napakakulit naman ang Lucas na to. Nagpaparamdam siyang malakas yung kapangyarihan niya. Hindi niya alam na mas makapangyarihan ako sa kanya. Sus Mariosep.
Tao ka ba?
R, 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 R. Ako sabi ng yen dito, retreat daw. Oh, hala ka. Bakit naman ang taon ako magre-retreat ni alam ko namang mas makapangyarihan ako dyan sa mga yan eh. Kaya sinabihan ko yung edit namin dito, konting tiyaga lang, darating din yung napakalakas kong kapangyarihan at ito na yung pagkakataon mga doy. Tanawa ra lagi good in tawon. Wala ka nang magagawa boy, uwi ka na boy. R, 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 R. Pumunta na pala ako dito sa bottom lane mga doy kasi napakahina kasi ng kapangyarihan ng X P lane namin. Kasi yung katapat niya sobrang likot. Sige, subukan natin yung kalikutan mo sa kalikutan ko rin. Kalikutan tayong dalawa.
Pinalikot sinundot ang kanyang eng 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 eng.
Kaso umipal man yung game, hindi pa nakontento, dinala pa sa ibang planeta. Eh, makukuha na ko na dapat yun mga doy eh. Sos Mariosep, ang iro nagwala. Pero ang hindi niya alam, nakaredy na talaga yung aking flicker doon. Pero hindi ko alam kung sinong pumindot doon.
Hay! Unggoy!
Dito, bakbaakan na naman kami. Oh, ito, saluin niyo yung kapangyarihan ko. Sus, Mariosep. Napakakunat ng mga kapangyarihan ng mga kalaban namin dito yung taon mga doy. Anong nangyari? Agoy, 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 sakit. Yin, bumakyard ka na kasi hindi talaga kita masuportahan. Kaso hindi talaga ako nakatiis mga doy. Nakakaawa kasi yung taon. Sus, Mariosep, napahamak tuloy ako sa ginagawa mo. Wala ka kasing mindset. Sinabihan ko na yung mga kampi ko dito na palag-palag na kasi unti-unti na yung taon tayo nakakaahon sa kahirapan mga boss. Huwag nyo lang intindihin na mahina talaga yung kapangyarihan nyo. Akong bahala sa inyo dyan. Basta kung anong mangyayari dyan sa inyo, labas na ako dyan.
R R R R.
Ah, naiwan pala yung taon yung makunat yung kapangyarihan. Di sige, subukan natin kung gaano kakunat yung kapangyarihan mo sa malakas kong kapangyarihan. O bakit nagtampo ka dyan? Banat lang, Jer, ha? Huwag kang matakot, Jer. Basta nandito ako, Jer. Paputukan mo lang ng paputukan yan, Jer. Nice, Jer. Malakas din talaga yung kapangyarihan mo, Jer. Sige, Jer. Bat-banat na naman tayo, Jer. Basta paputukan mo lang ng paputukan, Jer. Maliit na lang pala yung tayong kahimtang ng Jer, Jer namin. Ako'y, Jer. Tabang, Jer. Natunok ako ni Selena, Jer. Aguroy. Naunsa man ka, Selena. Huwag ka masyadong magpakalit sa ako, ah. Sige, laban lang, Jer. Huwag ka mag-alala. Hindi yan makaduol sa atin. Kita mo naman siguro, di ba? Basta huwag mong agawin yung pagiging M V P. Magkagulo tayo dito. Eh dito, narinig ko yung victory.
R R R R.